Guys, mag-estopado tayo ng buntot ng baboy. Yan, ito ang rekado natin. Meron tayong yan, laurel. Saka natin lalagay ng pamin ano, paminta, sibuyas. Yan, panyero lalagay natin sa ating estopado. Tapos ayan, meron tayong toyo. Yung estopado ko, panyero, ay uh, adobo lang yan. Tapos lalagyan ko mamaya ng asukal. Yan. Yan ako mag-estopado. Simple lang ang panyero at estopado ko. Lalagyan ko ng suka. Parang adobo, adobo lang. Tapos lalagyan natin ng asukal mamaya paglambot. Ito panyero, malinis na may kamay ko. Naghugas na ako. Lalagyan natin ganun yan. Yan. Para mas tumalab sa loob yan, no? Buntot ng baboy panyero ating i-estopado ngayon. Pero bago maging estopado yan, i-adobo ko muna. Palalambutin natin yan. Sa mahinang apoy lang natin gaganapin yan. Yan, ang pabako lang. Ayan, kompleto na. Wala naman tayo ibang bagay. Yan lang naman. Kung ano meron, yun ang pagsamasamahin. Di ba? Kaya ngayon, pakukuluin natin yan sa, sa mahinang apoy. At yan, uh, paglambot naman panyero niya, saka natin lalagay yung asukal para maging estopado ni panyero. Ayan.